Naranasan mo na bang mapagod ka ka-effort sa isang babae? Yung parang ginawa mo na ang lahat. Flowers, chocolates, sweet messages, good morning and good night texts. Pero parang wala. Hindi ka makita, hindi ka marinig, hindi ka maramdaman. Ang masakit pa, kapag sa iba, effortless. Yung tipong kahit hindi nagpapakita ng motibo, parang yung babae pa ang kusang lumalapit. Nakaka-frustrate, di ba? Pero bro, may kailangan kang maintindihan. Hindi lahat ng babae mahuhulog sa effort. Hindi rin sapat ang kabaitan, regalo, o kahit gaano ka pa ka-consistent. Dahil ang tunay na sikreto, hindi laging nakikita sa ginagawa mo. Minsan nasa mga bagay na hindi mo sinasabi, sa mga kilos na hindi obvious, sa mga diskarte na hindi halata. Kaya sa video na to, ituturo ko sa iyo ang 5 secrets na hindi kayang tanggihan ng babae. Mga galawang hindi obvious pero sobrang lakas ng tama. At kapag nagawa mo to ng tama, ikaw ang lalaki na hindi niya basta-basta makakalimutan. Hindi ito pambobola. Hindi rin ito panloloko. Ito ang tamang paghawak sa psychology at paggamit ng stoic mindset sa mundo ng attraction. Kaya kung ready ka nang matutunan kung paano gumagana ang utak ng babae at paano mo gagamitin yon para siya mismo ang lumapit sa'yo, tapusin mo tong video na to. Secret number 1. Ang power ng kakaibang presensya. Maraming lalaki ang nagkakamali dito. Akala nila para mapansin, kailangan laging magpa-cute, kailangan magpakita lagi, laging mag-message, laging magparamdam. Pero alam mo ba kung sino ang hindi kayang tanggihan ng babae? Yung lalaking may presensya kahit walang masyadong sinasabi. Hindi mo kailangan sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang mag-post araw-araw para magmukhang busy ka. Hindi mo kailangang ipakita lahat ng ginagawa mo para masabing productive ka. Ang kailangan mo, yung vibe na tahimik pero may bigat. Yung tipong kahit hindi ka palasabi, alam niyang may lalim kang tao. Yung presensyang hindi naghahabol pero parang may magnet. Paano ito ginagawa? Sa paraan ng pananalita, hindi ka nagmamadali. Hindi ka din nagpapakita ng insecurity. Kapag nakikipag-usap ka, kalmado, controlled, may direksyon. Kapag nagkwento ka, hindi mo binibigay lahat agad. Parang laging may bitin. Kapag ganito ka, kusa kang iisipin, kusa kang babalik sa utak niya. At yan ang hindi niya kayang tanggihan. Yung curiosity na hindi niya ma-explain.
Secret number 2. Hindi laging available. Scarcity principle ng psychology. May tanong ako, bakit ba mas gustong-gusto natin ang mga bagay na mahirap makuha? Simple lang. Value increases kapag rare. Kapag lagi kang nandyan, madali kang i-take for granted. Kapag palagi kang nagre-reply agad, palagi kang present, nawawala yung sense of mystery. Nawawala yung excitement. Ang babae, natural na competitive at curious. Kapag nakita niyang hindi katulad ng iba na laging naghahabol, kapag nakita niyang ikaw may sariling mundo, sariling priorities, at hindi siya ang sentro ng araw mo, dun siya mas maa-attract. Paano ba ito ginagawa? Simple. Huwag kang masyadong reactive. Huwag kang palaging available. Minsan, ipakita mo na may mga araw kang busy, may sarili kang passion, mission, routine. Kapag tinanong ka kung bakit ka hindi active, sagutin mo lang, "Nagfo-focus ako sa mga goals ko lately." Hindi ka nagyayabang, hindi ka nag-explain ng mahaba. Pero pinapakita mo na ikaw ay lalaki na may direksyon, may sariling landas. At yan ang tipo ng lalaki na hindi madaling bitawan. Secret number 3, controlled jealousy. Hindi mo sinasabi, pero ramdam niya. Babae, likas yan na mapag-isip, likas na mapagtanong, likas na ayaw mapag-iwanan. At ang pinaka-effective na trigger ng emosyon? Yung hindi niya alam pero nararamdaman niya. Controlled jealousy. Hindi ibig sabihin na magpanggap kang babaero. Hindi mo kailangang gumamit ng ibang babae para lang pagselusin siya. Ang tamang diskarte dito ay yung mga subtle statements na maglalaro sa utak niya. Sample move. Habang nag-uusap kayo, bigla mong ikwento, "Alam mo, minsan nakakatuwa rin pag marami kang nakakausap, pero minsan nakakapagod din. Mas gusto ko yung peace lang." Hindi mo sinabi kung babae ba yung kausap mo. Pero sa utak niya, "Babae kaya yon? May iba kaya siyang pinagtutuunan ng pansin bukod sa akin?" Doon napapasok yung insecurity. At kapag napaisip na siya kung may iba kang pinapansin, mas gugustuhin niyang siya yung maging special. Siya yung piliin mo. Competitive nature ng babae yan. Kahit gaano pa siya ka-independent, mahirap tanggihan ang ganitong klaseng trigger.
Secret number 4, slow pacing, control the tempo, hindi ka nagmamadali. Isa sa pinakakaraniwang mali ng mga lalaki, nagmamadali, gusto agad magka-date, gusto agad ng attention, gusto agad ng commitment. At kapag ganyan ka, ramdam yan ng babae. At kapag ramdam niyang sabik ka, mawawala ang mystery, mawawala ang excitement. Pero kapag ikaw, marunong maghintay, marunong magtimpla ng tempo, mas lalo siyang mahuhulog. Paano? Simple. Kapag may tanong siya kung kailan kayo magkikita, huwag agad sumagot. Sabihin mo, "Check ko kung paano yung schedule ko." Hindi ito pagpapasikat. Ipinapakita mo lang na hindi siya ang sentro ng mundo mo. At kapag nakuha mo na yung attention niya, huwag ka rin magmadali. Slow burn, chill talks, quality conversation. Hindi agad-agad pinipilit. Doon siya mas mahuhulog. Kasi hindi niya maintindihan kung bakit hindi ka sabik sa kanya. At kung anong hindi niya maintindihan, yon ang pinakahinahabol ng babae. Secret number 5, unpredictable behavior, push, pull, then disappear. Ito na ang pinaka-psychological game ng lahat. Push and pull. Isang araw, sweet ka. Isang araw, distant ka. Minsan, bigla kang cold. Tapos babalik kang parang walang nangyari. Ano ang epekto nito? Hindi niya mabasa ang galaw mo. Hindi niya alam kung safe pa ba siya sa'yo o hindi. At kapag hindi niya mabasa ang isang lalaki, doon siya mas napapaisip. Doon siya mas naaadik. Halimbawa, one day, super lambing ka sa chat. Sweet, caring, maraming tanong. Next day, one-liner reply ka lang. Parang wala kang gana. After 2 days, babalik ka ulit sa pagiging warm. Hindi niya alam kung ano ba talaga. Hindi niya alam kung papasok siya o lalayo. At sa ganitong pattern, mas lalo siyang mahuhulog. Bakit? Kasi gusto ng tao na makontrol ang hindi niya maintindihan. At kapag hindi ka niya mabasa, ikaw ang iisipin niya gabi-gabi. Kung napansin mo, bro, wala sa mga sinabi ko ang tungkol sa sobrang effort. Wala akong sinabi tungkol sa mahal na regalo, love letters, grand gestures. Lahat ng binanggit ko, psychology, Timing, mindset. Hindi mo kailangang maging sobrang sweet para mapalapit ang babae. Hindi mo kailangang maging sobrang bait. Ang kailangan mo? Yung presence, yung mystery, yung tamang diskarte, yung kakayahang kontrolin ang emotions niya nang hindi niya namamalayan. Kapag natutunan mong maglaro sa curiosity, insecurity, pacing, at emotional control, ikaw na yung lalaki na hindi madaling kalimutan. Ikaw yung tipong kahit ayaw niyang aminin, siya na mismo ang hahanap-hanap sa'yo. At tandaan mo, sa mundo ng attraction, hindi palaging mabait ang nananalo. Minsan, yung hindi niya maintindihan, yun ang hindi niya kayang tanggihan. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Comment mo rin kung alin sa 5 secrets ang gusto mong subukan. At syempre, huwag kalimutan ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. Salamat sa panonood, mga ka-Stoics. Kita-kits ulit sa susunod nating Stoic at Psychological Diskarte Lessons.